Ang tuloy-tuloy na pananalangin ay hindi lamang paggawa ng maraming dasal, kundi pamumuhay na may malalim na ugnayan sa Diyos tulad ng mga santo. Matutunan nating isama ang Diyos sa bawat galaw, salita at desisyon sa ating araw-araw na buhay.
I am the light. I am Catholic. I am the light. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic.
Ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas, Kabanatang labing walo, talatang isa hanggang walo. Isinalaysay ni Jesus ang isang talinhaga upang ituro sa kanila na dapat silang laging manalangin at huwag mawalan ng pag-asa. Sinabi niya, sa isang lungsod ay may isang hukom na walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao. Sa lungsod ding iyon ay may isang biyuda. Lagi siyang pumupunta sa hukom at sinasabi, "Bigyan na po ninyo ako ng katarungan sa aking usapin." Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng mahabang panahon. Ngunit nang magtagal ay sinabi ng hukom sa sarili, "Kahit ako'y walang takot sa Diyos at walang iginagalang na tao, ibibigay ko na ang katarungang hinihingi ng biyudang ito, sapagkat lagi niya akong ginagambala at baka mainis pa ako sa kapupunta niya rito." At nagpatuloy ang Panginoon, "Pakinggan ninyo ang sinabi ng masamang hukom na iyon. Ngayon, ipagkakait kaya ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw-gabi? Sila kaya'y paghihintayin niya ng matagal? Sinasabi ko sa inyo, agad niyang ibibigay sa kanila ang katarungan. Ngunit may daratnan pa kaya siyang mga taong may pananampalataya?" Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pray without ceasing. Ang tuloy-tuloy na panalangin ay mahalaga dahil ito ay nagpapakita ng ating malalim na pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Sa pamamagitan ng patuloy na pagdarasal, napapanatili natin ang ating ugnayan sa Kanya at nagiging mas matatag ang ating espiritual na buhay. Ang tuloy-tuloy na pananalangin ay hindi lamang paggawa ng maraming dasal, kundi pamumuhay na may malalim na ugnayan sa Diyos. Tulad ng mga santo, matutunan nating isama ang Diyos sa bawat galaw, salita at desisyon sa ating araw-araw na buhay. Apat na dahilan kung bakit mahalaga ang tuloy-tuloy na pananalangin. Number one, nagpapatibay ng relasyon sa Diyos. Ayon kay Santa Teresa ng Avila, ang panalangin ay walang iba kundi ang isang matapat na pakikipagkaibigan sa Diyos. Ayon sa kanya, sa bawat araw na ating kinakausap ang Diyos, mas lumalalim ang ating pagkakaibigan sa Kanya. Tuloy-tuloy na pananalangin ang nagpapatibay ng ating relasyon sa Maykapal. Ang panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Kung patuloy natin siyang kinakausap, mas nagiging malapit tayo sa Kanya, tulad ng isang kaibigan o ama na laging kasama. Juan Kabanata isa, talatang labing dalawa hanggang labing tatlo. Subalit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sila ay naging mga anak ng Diyos, hindi dahil sa isinilang sila ayon sa kalikasan o kagustuhan o sa kagagawan ng tao, kundi ayon sa kalooban ng Diyos. Dahil kay Kristo, tayo ay naging anak ng Diyos. Alagaan at patatagin natin ang relasyon natin sa Kanya sa pamamagitan ng pananalangin at pagsunod sa Kanyang kalooban. Number two, nagbibigay ng lakas at pag-asa. Juan Kabanata labing-anim, talatang tatlumpu at tatlo. Sinasabi ko ito sa inyo upang sa inyong pakikipag-isa sa akin ay magkaroon kayo ng kapayapaan. Magdaranas kayo ng kapighatian sa sanlibutang ito. Ngunit tibayan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan. Maraming problema, pagsubok at kapighatian sa ating buhay. Family problem, health problem, relationship crisis, crisis in our faith, identity crisis, business crisis at marami pang iba. Sa gitna ng maraming problema, ang panalangin ang nagbibigay ng kapayapaan sa puso at pag-asa na may Diyos na laging gumagabay. Ang tuloy-tuloy na pananalangin ay paraan upang manatili tayong konektado sa Diyos sa gitna ng mga hamon sa buhay. Sa pamamagitan nito, natututo tayong magpasalamat sa mabubuting bagay at magtiwala sa Kanya sa oras ng pagsubok. Tulad ng mga santo, ang madalas na pakikipag-usap sa Diyos ay nagiging sandigan ng kanilang kabanalan.
Ang panalangin ay nagbibigay ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan, pag-asa sa gitna ng pagsubok, at liwanag sa oras ng pagkalito. Walang problema o anumang pagsubok sa buhay ang hindi natin mapagtatagumpayan sa panalanging walang humpay. Manalangin kayo sa lahat ng pagkakataon, humiling at sumamo sa patnubay ng Espiritu Santo. Lagi kayong maging handa at patuloy na ipanalangin ang lahat ng hinirang ng Diyos. Ipanalangin din ninyong ako'y pagkalooban ng wastong pananalita upang buong tapang kong maipahayag ang hiwaga ng magandang balitang ito. Dahil sa magandang balitang ito, ako'y isinugo at ngayo'y nakabilanggo, kaya't ipanalangin ninyong maipahayag ko ito ng buong tapang gaya ng nararapat. Efeso, Kabanatang anim, talatang labing walo hanggang dalawampu. There is power in prayer. More prayer, more power. Less prayer, less power. No prayer, no power. Third, ang patuloy na pananalangin ay pagpapahayag ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Kapag tuloy-tuloy tayong nananalangin, ipinakikita natin na hindi tayo umaasa sa sariling kakayahan, kundi sa kapangyarihan ng Diyos. Ang iyong pananampalataya at buong pusong pagtitiwala sa Diyos ay maghahatid ng mga pagpapala at himala. Sa talaan ng Biblia, dahil sa pananampalataya, ang babaeng labing dalawang taong dinudugo ay gumaling. Gumaling ang sampung ketongin, nakakita ang bulag, nakalakad ang lumpo, nabuhay ang patay. Si Abraham, the father of faith, ay nagkaanak sa kabila ng kanyang katandaan at ang kanyang asawa na si Sarah ay matanda na rin at baog pa. Sapagkat sa Diyos ay walang imposible. Jeremias, Kabanatang tatlumpu at dalawa, talatang dalawamput anim hanggang dalawampu at pito. At sinabi ni Yahweh kay Jeremias, Ako si Yahweh, ang Diyos ng lahat ng tao, walang bagay na mahirap sa akin. Sumagot siya, dahil sa maliit ang inyong pananampalataya, tandaan ninyo, kung kayo'y may pananampalataya sa Diyos na sinlaki ng buto ng mustasa, maaari inyong sabihin sa bundok na ito, lumipat ka roon, at ito'y lilipat nga. Tunay na walang bagay na hindi ninyo magagawa. Keep your faith and trust in the Lord. Don't stop praying. Fourth, Pagpapalago sa kabanalan. Ang madalas na pananalangin ay tumutulong upang mapanatili tayong malapit sa Diyos at makaiwas sa tukso ng kasalanan. Mateo Kabanatang dalawampu't anim, talatang apatnapu at isa. Magbantay kayo at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu'y nakahanda, ngunit ang laman ay mahina. Ang panalangin ay hindi lamang ginagawa sa simbahan o sa oras ng pangangailangan, kundi isang pamumuhay ng patuloy na pakikipag-ugnayan sa Diyos sa bawat sandali ng ating buhay. Ayon kay San Agustin, ang panalangin ay susi sa langit, ngunit ang pananampalataya ang nagbubukas nito. Ipinapaalala ni San Agustin na ang panalangin ay daan tungo sa Diyos. Kapag tuloy-tuloy tayong nananalangin, binubuksan natin ang ating puso sa kanyang biyaya at awa. San Francisco ng Asisi, madalas siyang nananalangin sa kalikas, sa katahimikan ng bundok at kagubatan. Para sa kanya, ang lahat ng nilalang ay paalala ng Diyos. Ang kanyang buhay ay naging patuloy na panalangin ng pasasalamat at kapayapaan. Halos buong araw ay ginugugol niya sa pananalangin, lalo na sa pagdarasal ng Santo Rosario. Sinabi niya, manalangin, magtiwala at huwag matakot. Ang kanyang buhay ay patunay na ang panalangin ay nagbibigay ng lakas upang mapagtagumpayan ang paghihirap. San Padre Pio ng Pietrelcina. Ang mga santo ay hindi naging banal dahil sa sarili nilang lakas, kundi dahil sa kanilang matatag na buhay pananalangin. Sa bawat araw, tinatawagan nila ang Diyos hindi lamang upang humingi, kundi upang makinig at sumunod sa kanyang kalooban. Naway tularan natin sila na sa gitna ng abalang buhay ay laging may lugar ang panalangin sa ating puso. Sa ganitong paraan, magiging malinaw sa atin ang plano ng Diyos at mararanasan natin ang tunay na kapayapaan. Kung gusto nating lumago sa kabanalan, kailangan nating sundin ang, kan- ang kanilang halimbawa, manalangin ng may puso, may pananampalataya at may pagmamahal sa Diyos sa lahat ng oras. Panginoon, tulad ng mga santo, turuan mo akong manalangin ng walang patid.
Gawin mong matapang ang aking puso sa pananampalataya at pag-ibig sa iyo. Naway maging buhay ko ang patuloy na pananalangin na magbibigay ng papuri sa iyo sa bawat sandali ng aking buhay. Turuan mo akong maging tulad ng mga santo, laging nananalangin at nagtitiwala sa iyo. Sa bawat araw, sa gitna ng gawain at katahimikan, naway maramdaman ko ang iyong presensya. Gawin mong buhay ko ang isang walang hanggang panalangin ng pag-ibig at pasasalamat. Amen.
I am alive. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt and light. I am Catholic. I am alive.